Sa isang trade pitch mula sa Sports Illustrated, lumutang ang ideya na maaaring ipagpalit ng Los Angeles Lakers ang rookie sharpshooter na si Dalton Knecht sa Utah Jazz kapalit ng reigning NBA Summer League MVP at dating Duke standout na si Kyle Filipowski. Ayon sa ulat, kasama sa magiging package ng Lakers ang isang conditional 2026 first round pick swap upang mas maging kapalit pakinabang para sa Utah. Ang lohika sa panig ng Lakers ay malinaw, kahit na mataas ang potensyal ni Knecht, kasalukuyang puno ang kanilang backcourt rotation. Sa lineup na pinangungunahan nina Luka Doncic, Austin Reaves, at bagong dagdag na si Marcus Smart, limitado ang magiging minuto ni Knecht. Sa katunayan, mabagal ang naging simula niya noong nakaraang season, at hindi niya naipakita ang parehong matinding opensa na ipinakita niya sa kolehiyo. Sa Summer League ngayong taon, nakapagtala lamang siya ng 10.3 points, 4.7 rebounds, at 1.3 assists kada laro, habang pumapalo sa mababang 29.7% shooting mula sa field. Samantala, ibang kwento naman ang ipinakita ni Kyle Filipowski. Bilang Summer League MVP, nagrehistro siya ng kahangahangang statline na 29.3 points, 7.7 rebounds, at 2.3 assists sa tatlong laro, may shooting percentage na 56.1% mula sa field at 39.1% mula sa 3-point range. Kahit na limitado rin ang kanyang playing time sa rookie season niya sa Jazz, ipinakita niya na kaya niyang maging epektibo sa ilalim ng ring at sa perimeter. Para sa Lakers, isang malaking bagay ang pagkakaroon ng young big man na may kakayahang magbigay ng rim protection at floor spacing, dalawang aspeto na kulang sa kasalukuyang roster. Kung matutuloy ang trade na ito, makukuha ng Lakers ang isang versatile big man na maaaring magsilbing backup o kapartner nina Jaxson Hayes at DeAndre Ayton sa frontcourt. Maaari rin itong magbukas ng pagkakataon para kay Knecht na magpakita ng kanyang scoring skills sa Utah, na mas nangangailangan ng wing scoring kumpara sa Lakers. Sa mas malalim na pagsusuri, malinaw na ang trade ay may win-win potential. Sa panig ng Lakers, makakakuha sila ng mas balancing roster na hindi lang nakasandal sa perimeter scoring. Sa panig ng Jazz, makakakuha naman sila ng isang batang scorer na may mataas na ceiling at karagdagang draft asset para sa hinaharap. Gayunpaman, hindi pa malinaw kung gaano kaseryoso ang interes ng dalawang koponan sa isa't isa. Tulad ng karamihan sa mga trade pitches, ito ay nasa antas pa lamang ng ideya at walang katiyakan kung maisasakatuparan. Subalit, kung pagbabasehan ang kasalukuyang sitwasyon ng Lakers, na patuloy na naghahanap ng mga piraso upang masuportahan ang kanilang championship aspiration sa ilalim nina LeBron James at Luka Doncic, ang pagkakaroon ng isang batang big man na tulad ni Filipowski ay maituturing na strategic move. Ang tanong na lang ay kung handa ba silang bitawan si Knecht, isang manlalaro na kahit hindi pa tuluyang nagpapakita ng kanyang full potential, ay may kakayahang maging mahalagang piraso sa hinaharap. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.